Balik bahay tayo yan, bumaba na sa para balik ng bahay, balik bahay tayo, hindi tayo pwede mag dahil nasa bus pa rin ako, eh, hindi na mahirap na. Abay ka. Another bus pa. Pabalik pa din dito. Iwan ako dito. Nasa labas pa naman. Tumakot ko yung dalawang matanda. Ilabas ko naman. Hello. Ako, Miss. So, hindi po ako matutuloy mag-day off. So, ayun guys, formado. Ayun yung Ate Sally, sana eh, ay mag-day off ngayon. Dala-dala ko yung ampalaya. Ate Silay, sorry, yung ampalaya niyo, hindi ko na yata maiuwi. Babalik ako sa bahay. Hindi ako mag-day off. Parang hindi ko, ano, hindi na iwanan yung dalawa kong matanda. Kasi kanina napakatahimik naman, tapos bigla na lang ito na naman. So, akala ko okay yung araw ngayon, kaya hindi ko ako mag-day off, pero parang hindi talaga siya okay. Kaya, go home na.
Ayan. Maghihiwa tayo ng ampalaya, guys. At nakabantay si Lola. Binabantayan ako. Hindi ako natuloy ng uwi. Supposed to be uuwi ako, pero na ano ako. Ayan. Time. Iano natin, lagay lang natin to sa plastic. Ayan.
Nakabantay. <laughs> Nakabantay. Binabantayan tong aking hinihiwang ampalaya. Lima. Oh. Yan, nakabantay. Binabantayan yung aking ampalaya. Ay, dalawa to. Panggisa lang to. Itong isa, lutuin na natin. Ay, kalimutan ko pala guys, i-share sa inyo ito, nagsaing ako dito sa my Tupperware. Dahil alas 10 na ng gabi, bigla ako nagutom at wala kaming kanin. Tapos biglang nagluto ako ng ampalaya. O, di ba? Ampalaya with egg. Ginisa ko siya, half cook lang, ang sarap. So, ayan, kumakain na ako, o, di ba? O, thank you again! Batong pandugtong ni David, oh. Kakatuwa. So, hindi ko na kailangan yan ng ano, hindi ko na kailangan ng tape. Yan na ang pinakang ano. Kami nalalaman si David. Dahil sira yung ating ano. So,
תבדקו אם זה בסדר, אם זה בסדר.
Lutsari ka, Debeken.
הבאתי לך רוטה.
רוטה, רוטה זה טוב לבטן.
בדיוק.
פיינית.
ולואיזה.
I hope I can.
לואיזה, לואיזה.
לואיזה.
<laughs> This one. Marami akong itatanim, guys.
לואיזה.
קחי, תחזיקי.
Galing itong manugang.
תריחי.
Regalo daw. Oh, ito yung regalo niya.
זה.
This one, what is this?
או, זה טימין, thyme.
טימים.
Timim. Ken, I heard it.
טימין, הנה.
Timim.
תריחי. ביד השנייה.
Reacto.
תריחי אותו. You can dry it.
Ah. I hope I all the of this I can.
And
Of course, strawberry.
זה,
תות שדה.
Ah, tapos bumili siya ng ano,
תותים.
תותים.
pakwan.
תות שדה, כן.
So, team. Ito yung importante.
רק אל תאכלי אותו.
Lahat.
ככה, ככה.
Sana lahat mabuhay.
Natin yung inilipat ko kanina, di ba? Ako ay binigyan. So, inilipat ko na kanina yung binigay sa akin ng mga, ano tawag nito, mga, ano to, mga herbal. Pero ito yung fruits, ito yun ay ano, strawberry, hindi ito herbal. Binigyan ako ng isang strawberry. Tapos ito, herbal din, herbal. Ayan. So, lahat po ito herbal itong binigay sa akin. Ayan. So, nagkaroon tayo ng mga herbal. Ang wish ko na lang eh, lahat po sila mabuhay. So, ito ngayon ang halaman ko ngayong winter. At dito ko na rin siya ilalagay kasi pag doon siya sa ano, hindi ito mabubuhay. Sana nga, eh, ano, kasi syempre, pag naulan na naman ito ng, ano, kailangan siguro itago ko to kapag umulan na naman ng yelo. Ay, itatago ko ito. Lalagay ko to sa isang ano, paplastikan ko to. Kasi pag nilagyan mo to ng ano, pag hindi, eh, wala din, sayang din yung perang binili nila.